Yan mga kainsan, ay may nag-comment ay ay sabi ay yun daw ating baboy ay namatay nung bagyo. Ba't daw hindi nakikita? Hindi po, wala pong namatay. Yan po ay kumpleto mga kainsan. At ito naman po, yan po ay halos sa babae po. Yaan ay ang dumi ng aking kuko. Ganito po talaga ang kuko ng magsasaka. Ay ano mga kainsan, pinaiwi ko na ito. Ah, uh, fifteen days na lang, ihihiwalay na po natin ito. Yan, yung mga anak po. Yan po ay halos sa apat na babae, isang lalaki. Ay ano mga kainsan, ang siste niyan. Kaya siguro tayo nagpapasalamat din kay God. Wala po, wala po namatay dyan. Ay thank you po Lord. At ano, ganito kasi mga kainsan. Lahat po yan ipapaiwi natin. Magtitira lang tayo ng isa na ating inahinin. Para po yung aking mga kaibigan at kababata ko dito sa barangay ay magkaroon din po ng mga baboy po. Yan. Tapos, pag umanak uli sila, paiwi ng paiwi mga kainsan hanggang sa dumami. Nagsimula lang tayo sa dalawa. Yan. Para may dagdag kita rin po sila. Tapos, meron din po yung ating ano, mga kasama lagi sa bukid. Si Miko, saka si Kuya Erwin po. Sila po muna ang dalawa. Yan. Tapos ay si Maagri. Yan. Tapos, sa susunod naman, yung iba natin mga kaibigan. Hmm. Tama mga kainsan. <laughs> Walang namatay ano. Sabi ko ba siya nga pala no, i-update ko nga. Wala po, ito po ay ano, lalakas po nito lahat. Yan. <laughs> Yan. <laughs> Malakas po lahat yan. Mm. Ay, apakan mo. Tatanong nga po pala, ito daw po ay masikip. Maluwag po ito. Mm. May nag-comment din. Sadya lang po bumabakat. Kinuha ko po ito, ganito na. Siguro po bumakat doon sa kinuhanan ko. Kung bakit kinuha ko po ito malaki na ay. Akala nila sikip din yung sa liig. Maluwag po ito. Hmm. Uy, kumusta na daw kayo? <laughs> Aba, naay po. Pati yung anak malaki na oh. <laughs> Ano, kumusta? Hmm? Ikaw ba'y, ano? Ha? Gutom ka ba? Ha? Gutom ka? Ay, gutom. Hmm. <laughs> Yan po yung ating uh, sili. Yung iba po ay nahanot. Binibilang ko mga kaisan, tatamnan ko ng talong sa gitna. Tapos sa gana ring gilid, sitaw. Yan. Kailangan po yung makapalit. Tatamnan ko po ng talong. Kapamilya po nito. Kaya lang, i-spray ko po siya ng humus para po yung mga bakterya. Bawal po kasing kasunod nito yung katalong, kakapamilya po ito ng talong ay. Bawal po yun. Pero may nalaman nga po tayong ginagamit, yung humus po. Yan po ang para po mamatay ang bakterya. Bibilangin ko lang po kung ilang maitanim ko dito talong. one, Ba- bali bibilang lang ako ng isa. Tapos ay ganari. Bibilangin ko na po lahat. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labindalawa, labintatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, twenty. Mga twenty. twenty ang ano po ay, para po may order na po tayong talong ay, tatamnan na po natin ng talong. Di twenty mga kainsan. Ngayon, ang bibilangin ko naman itong kung ilan ang ano, kung ilan yung ganari. At uh, tatamnan ko na po ito. Para po habang may may, may nasa said pa naman tayong sili, habang na, nasa said yung sili, may ano na tayo. Di twenty na dun ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirty-nine, forty, forty-one plus apat, ah, lima, forty-one plus lima, di forty-six. Yun, forty-six, twenty times forty-six. Kung ilan ang maitanim natin dito. twenty times forty-six. Nasa isang libong puno pala ang maitanim natin dito talong mga kainsan. Talong at saka po isang kilong sitaw. Tayo po ay ano, nananaid po ng gantong sili. At yan nung ano po ngayon, maigi rin pong pang-upa. Ay di yung pinakang masasama po, ay di akin pong pinapahingi. Mabubusong po. Mawawalan po tayo ng biyaya. Hmm. Sabi nga nila ay maliit o kaunti, ay blessing pa rin yan. Hmm. Tay-utay po. Pakadali po tayo ng sampung kilo ah. Minsan po ay ano, ilalagay ko po sa unahan ng bahay. Ubos. Minsan po ay pakyawan. <laughs> Isang timba. Dalawang daan, oh, pakyawan. Ah, mga tuwan-tuwa po. Abe, sa atin naman ay ano ah, kahit bayuting-bayutina. Yan, anong mahal pa rin sa palengke. Sabi ko, ah, ay kawawa naman yung ating mga kababayan. Yan ang mahal. Doble na ang presyo. Halimbawa, ang kuha po sa amin ay ano, aray ko, one twenty po ang kilo ngayon ay ng sili. Ay di one twenty. Pagdating nyo sa palengke, ang magiging kilo na niyan, halos doble na eh. Mga dalawang daan po. Kaya mabibili ninyo minsan ay dalawa limang piso. Hmm, nadudoble po ang presyo. Doble. Hmm. Tayo tayo mga kainsan. Bibiyahe po natin mamaya. Ako po'y ano, bibiyahe po tayo ng sitaw. Kaya ako yung nananaid. Sayang naman po ba. Oh. Pambili na po ito ng binhi ng talong ah. Yung gantong pananaid po. Yeah. Bibili tayo ng binhi. Halagang dalawang two thousand pesos. Oh. Ay di yun ay ano na. Nasa, ito nga pala kwento ko, nasa isang libong puno po ay. Hmm. Kuha na po natin ang pang ano, pangbili ng binhi. Tsaka po pang upa. Alam mo sa gulay mga kaisan, walang lugi dito. Kumbagay, base sa experience ko ha. Kumbagay, kahit pinakamababang presyo po, hindi mo siya yung sasabihin dala ang puhunan mo. Kumbaga bumabalik din siya. Balik puhunan, pero yun ang pinakalugi mo, balik puhunan. Para sa akin ha, experience ko lang. Ewan ko sa iba po. Kanya-kanyang experience ay kanya-kanya din kung paano mag-handle. Pero sabi nga ay ano, samahan mo din ang dasal para ikay pagkalooban. Mm-mm. Sabi nga ay hindi ka naman bibigyan ng problema pag ano ah, hindi mo kayang solusyonan ah. Tamot tayo nakaraos mga kainsan, mapupuno na uli ng tanim yung atin. <laughs> Bah, ay nalilibang yung aking mga aso. Hmm. Ah, naguhukay naman po ng daga. Pati plastic natin ay sira. Kaya mga kaisan, nakakuha naman tayo oh. Tsaga-tsaga lang. Hmm. Apo naman may apat na kilo ari. Dami din po. Tayo tayo.
Ay, nan nandadaga. Ano, Milky? Nakadaga kayo? Ay, sira yung ating plastic. Hala kayo. Ang itsura ni Milky. <laughs> Milky! Uy! Bunso! Milky! Ah! Masisipag po ang mga aral. Oh. Ah, ah. Ito po, natututo na ito. Oh. Yan po ay bagong aso na. Natututo na. Hmm. Nakakaibot na rin po ay. Ang itsura ni Milky oh. Milky. Mm. Ang itsura po ni Milky. Mm, Milky. Mm. May eyebrow. Milky, hindi daw. Ya, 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 ya. O dali kayo, kaibot, dali. Ya, ya, ya. Oh. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya. Hala, ano, tututo na. Hala. Gabot. Gab. Blessing pa rin ano mga kainsan. Kaunti o marami, blessing pa rin. Tsaga-tsaga lang mga kainsan. Tsaka doon sa mga gusto pong magtanim ng halaman, kahit ano lang muna, kaunti. Hanggang sa lumawak ay lumawak po ang tanim ninyo. Oh, magsimula kayo sa kaya ninyong budget. Halimbawa, ay ang budget mo ay isang libong piso. Di sa susunod, yung sa susunod na harvest mo, dalawang libong piso na, ganun na. Utay-utay po ba? Huwag mong bibiglain. Tapos, ikaw na rin ang magtrabaho. Ay, makikita mo, ang lawak na ng iyong halamanan. Um, utay-utay po. Basta't yung tinuturuan ko din si Kambal ay, di nagbinta nga sila ng baboy. Sabi ko dapat, yung pinagbintahan nyo ng baboy, may kapalit na uli yan. Huwag niyong gagastusin yung pinakang ano mo, main. Doon ka matututong mag ano ay, yung maging responsable ba sa paghawak ng puhunan mo. Huwag ka munang bibili ng kung ano-ano. Ambat may hawak kang malaking pera, bili ka agad ng kung ano. Ay, wala. Basta't yun ay ano lang. Payo ko lang ang mga kainsan. Tsaka, tsaga, tsagaan mo. Huwag kang maiinip. Kumbaga ay, ang tagal. Gusto mo yung ano agad, malaki agad. Ay, hindi, hindi po ganun. May proseso po. Yung bibiglain mo. Gusto mo yung malakihan. Ay, wala pong ganun mga kainsan. Walang shortcut. Lahat po yun ipaghihirapan mo. Tsagain mo lang. Tsagain mo. Tayo tayo. Huwag kang maiinip. Dahil pag ikaw ay nainip, talo ka. Ganun lang naman yung mga kainsan eh.
Hmm, may sili na tayo ah. Yari na po. Bukas naman po yung papare, papagayon. Oo. At uh, baka po tayo masyadong gabihin. Ay bibiyahe pa po tayo. Gawa ng may, pin, may pinatas din po tayong sitaw kanina eh. Wari ko po nasa thirty kilos yung nadun. Ay isasama ko lang po ito at uh, kumbaga kabiyahe-biyahe lang po ba yung naandun. Yan, bibiyahe na po tayo. Tsaka huwag niyong sasamahan mga kainsan ng bisyo pag kayo magninegosyo. Sugal, inom. Tapos ay yung ano, busyab. Pinagbabawal na gamot. Ay, huwag. Ako'y marami na pong naging kaibigan na ganoon. Dati po ay maganda na ang mga buhay. Ay nalulung po sa ipinagbabawal na gamot. Yun, huwag na huwag po kayong gagamit. Oo man. Tapos ay ano, kung gusto niyo swertihin, laging ano, honest ba mga kainsan? Lagi kang honest ba? Kung lokohin man nila ikaw sa mga kung anong bagay, sa mga four kilo, problema na nila yun. Hmm, basta lagi kang honest sa lahat ng bagay. Yun, tinuturo ko lagi mga kainsan yun. Kahit sa mga anak ko. Ay, malayo ka sa swerte. Totoo yun mga kainsan. Kahit ikaw ay ano, mapagod. Basta honest ka lagi ba? Kumbaga hindi ka yung dadayain mo, yung tao. Huwag. Man. Mawawala ang basta mga kainsan. Kahit anong trabaho mo, hindi ka mabigat lagi. Laging kulang at kulang. Oo. Yeah. Isubok ko na yung basta yun lang mga kaisan. Honest ka sa lahat ng bagay. Di kung lukuhin man nila <laughs> ikaw, ay si, si yung nasa itaas naman na nakakakita sa kanila. Ganun lang. Hmm. Tapos ay wag kang ano, peace of mind. Yung ba laging wala, wag, wala kang kaaway. Ako never akong nagkaroon ng kaaway mga kaisan. Ewan ko din nga lang pala. Pero sa akin po wala. Yan, hindi pa po naitanim ni tatay. Binigyan ko po ulit siya ng pananim. Isang kilo. Sabi ko nga po ipasundan na para po ba hindi lugi ang sa balag. Hmm. Nari, papuputi ko pala kay Kambal bukas mga kainsan. Madami na oh.
Pagagamas ko dun sa dalawang kambal. Pwede na po ulit tamnan at sayang po. Aba. Ay alam mo eh, dapat yung ganyan ay may pasunod na. Kaya lang itatanim mo po siya. Di ba't, di ba't ngayon ay dito nakatanim sa kabila? Doon sa kabila naman. Para po yung taba. Hindi. Ayan, mm. Dami pala. Dapat pala napitas ni Uto eh. Para po, ang tawag na rin po. Naisabay ko sa pagbiyahe. Hmm. Ano na po, amin pong pipitasan ni nanay nanay at isasama ko na po sa biyahe ay sayang nga nanay. May kita bibiyahe na din po ako eh, sayang po.
Dami pa rin ah. Mga isang kilo ah.
Aba, isang kilo.
Ah, dami na nga pala ah.
Hindi may pambili din natin ng ulam ah.
Mm.
Hmm.
Kaya nga.
Lusot na po ang pambiling ulam ni nanay. Ito pa nanay oh.
Siya nga pala. Tatay mo lang sabi maliit pa daw. Dami dami. Eh, dami dami na ah.
Ba ito eh. Nagtawag na tawag nga ang pro si nanay at wala nga ano. Gulay ngayon. Puro lagibas.
Ah, dami.
Hmm.
Maliit pa daw sa dito sa... Sino namuti ng iyo?
Ito po tayo tatim tatam na na uli. Bukas papagamas ko kay Kambal. Tatam na na ito. May pasunod na dapat ito nanay.
Kita uli.
Oo, para hindi masayang ang ang yung akin ay may mga pasunod na ah. Pag ganitong medyo mahina na ang ano na, dapat may pasunod na sa ilalim.
Sa iba, iba uli lugar ang lalagyan.
Sa kabila naman nanay. Mm-hmm. Para hindi na ano, hindi nasasayang ang balag.
Kaya nga.
Mm-hmm. Meron na uli.
Kaya nga pala.
Tapos lalagyan mo ng kaunting chicken manure. Gawa ng payat na ang lupa nito ay.
Dami dyan.
Na doon ah, meron pa ako doon ah, ang dami.
Nagbawas ah. Ba naman siya bumili yung asawa doon ng kapit ng iyong kahangga doon sa doon sa may talungan mo. Ba yung ano daw piraso twenty piece.
Mm-hmm. Pa, sayang din ah. Ah, mga kaisan, tayo po ay uh, pauwi na. Oh. Toy, toy.